Hey guys, good afternoon. For today's video guys ay papasyal kita sa garden dito. Maulan ngayon guys oh, dito sa amin. Tapos dito po ay may tanim po kami dito sa garden ng tanglad. Ayan guys oh. Maano siya ngayon sa Bisaya palabong kasi maulan. Tsaka malaki na rin yung niyog namin guys oh. Yan, malaki na. Masunod taon yan, munga na niya. Tapos ipakita ko sa iyo yung okra namin guys. Bali, kaya ibang okra to. Malalaki siya. Kahit malaki siya, yan oh, malaki. Hindi siya gaanong matigas. Hindi siya matigas kainin. Tapos yung malunggay namin guys, green na green kasi maulan. Kung gustong manghingi, kuha lang dito guys. Yan oh. Okra. Thank you for watching guys. Guys, pa-support naman sa aking channel, Kaagukoy TV, para updated kayo lahat ng mga ganap sa channel ko. Luya ko guys oh. Thank you for watching mga Kaagukoy. See you next vlog. Salamat. Yung alaga kong pusa <laughs> guys, oh, yun ah. Yung nag-aalaga niyan yung asawa ko. <laughs> Yung nagbakasyon sila, ako lang muna. Parang malungkot eh. Yun ah. Mamaya pakainin ko na yan. Malungkot kaninang umaga, ginising ako doon sa likod, doon sa kwarto. Ngiyaw na ngiyaw, nagutom na pala.